Bakit po naiiyak ikaw, Nay? Ngayon lang ikaw nakatamang-tama ngayong pang New Year nyo po.
Mga pang New Year naman eh.
Mm.
Way abi kami pakilo.
Pwede na kayo makabili ng dagdagan yung pansit. Nakikita natin ilang ano yan? Kalahating kilo na pansit, isang kilo na pansit, tapos isang kilong baboy.
Oh.
Pwede na po kayo magdagdag para sa pagsasaluhan ninyo mamaya. Ha?
Salamat gid po, eh, sir.
Okay, magandang umaga mga kapobre at ngayong araw na ito ay alam naman natin na ang ating mga kababayan ay nagre-ready, no, dahil maya-maya ay sasalubungin na ang year 2024, no? At dito tayo ngayon, no, kahit linggo ngayon ay pinuntahan natin sila Nanay Julita, no? Kung matatandaan nyo, mga kapobre, itong dalawang magkapatid na nadaanan ng team na nangangalakal doon sa may diversion road, mga kapobs, no? At ngayon ay meron kaming mga dala po, Nay, na mga groceries at bigas. Tamang-tama po ito. <laughs>
Oo, gani kay ano New Year subong hay wala gid man kami.
Mm. Mm. Ano po yung handa nyo ng Pasko?
Wa ay ano lang, pansit lang gani.
Pansit.
Oo, pinaskuhan man lang.
Tsaka, importante hindi talaga mawawala yung pansit sa mga ganitong okasyon.
Oo. Mm.
Opo. Ngayong New Year, ano po yung handa ninyo?
Wa, duyon lang baboy sa kilo. <chuckles>
Baboy isang kilo.
Oo.
Saan galing po yung baboy?
Daw sa kabilang bahay lang.
Binili po ninyo?
Inutang man gani.
Ay, inutang.
Inutang.
1 week bayaran para may panghanda-handa.
Oo.
Yan, nakikita natin mga kapobs na nagluluto sila ng, nag-ready sila ng panluto ng pansit. At merong isang kilo raw na baboy na pagsasaluhan nyo mamaya.
Oo.
Hanggang mamayang hating gabi na po yan.
12:00. Basta 12:00.
Alas 12. Mamaya nyo pa kakainin.
Ay 11:00.
Paano yung tanghalian nyo?
Ay, <chuckles> ay duyan gani sir.
<laughs> Mababawasan yan. <laughs>
Bawasan lang gid isang kiri lang ay agod lang may salu-saluhan 12:00.
Oo, mamaya.
Ah.
Tamang-tama po yan. Meron dito mga dilata, may tinapay dyan. Kompleto lahat, may mga groceries. At ito, may bigas po, Naya. Dito po yung bigas, 10 kilo. May bigas na kayo. Tapos ito mga groceries po. Ayan o. Ayan po. Tapos ano itong isa? May itlog, may mga itlog po dyan. Kompleto po. Ha?
Salamat.
Opo. Galing po yan kay Kapobre nga Fe and Junior in Mississauga po. Meron, yan yung mga padala niya po sa inyo. Ha?
Oh, sir, damo gid nga salamat sa inyo nga bulig.
Ba't malungkot ka? Ah.
Ba't malung ano yung handa mo nung Pasko?
Baboy man at pansit.
Marami kang mga pamasko?
Kirima lang.
Nangalakal pa rin kayo? Ngayon, hindi na muna dahil New Year.
Oo.
Oo. Ikaw, ba't parang bagong gising?
Tulog, natulog.
Ha? <laughs> Oo.
Kayo mama.
Kamusta yung Pasko mo?
Natulog ako. Okay man.
Okay lang. Parang hindi ka nag-enjoy ngayong Pasko ah. Busy sa kalakal. <laughs> Opo.
Walang pera. Walang pera ay dahil walang pakiluhan.
Sige. Ah? Sige. Ito po, meron pong padala. Maraming salamat, Kapobreng Fe and Junior in Mississauga. Meron siyang padala po. Ay, natumba yung bigas. <laughs> Meron siya pong padala na 5,117 pesos and 90 centavos. Bali, yung bigas po natin ay 620 pesos. Ang ating groceries ay 1,387 pesos. At bali lahat po ay 2,007 pesos. Meron pa po, Nay, na sukli kayo para kung ano yung mga gusto nyong bilhin, ano yung mga paggamitan ninyo sa mga bata, meron pa po ah. Sino yung tatanggap? Ah, dito? Ah, si Mrs. na. <laughs> Meron po na sukli na 3,011 pesos po. 1,000, 2,000, 3,000, and 11 pesos. Galing po yan kay Kapobreng Fe and Junior in Mississauga. Pasalamatan niyo po sila.
Salamat din sa nagpadala sa ano buling. Ikaw lang gaan.
Bakit po naiiyak ikaw, Nay? Oo.
Kasi ano lang.
Ngayon lang ikaw nakatamang-tama ngayong pang New Year niyo po.
Mga pang New Year naman ay way abi kami pakilo.
Mm. Pwede na kayo makabili ng dagdagan yung pansit. Nakikita natin ilang ano yan? Kalahating kilo na pansit, isang kilo na pansit, tapos isang kilong baboy.
Oh.
Pwede na po kayo magdagdag para sa pagsasaluhan ninyo mamaya. Ha?
Salamat gid po, sir kay.
Opo. Pasalamatan natin, no, si Kapobreng Fe and Junior in Mississauga. Maraming maraming salamat po. Naihatid na po natin yung tulong dito kila Kuya John Ren at Kuya Rodel. No? Maraming salamat. Mayroon na silang pandagdag raw sa pagsasaluhan. Baka si Tatay, mayroon kang gustong sabihin po.
Wala na po, marami na pong salamat sa binigay niyo.
Sige. Sige, mga kapobre, maraming salamat at belated Merry Christmas and advance Happy New Year po sa inyo po.
Oo, Happy New Year la.
Sige, at sa ating mga kapobre na patuloy na nanonood, patuloy po na sumusuporta sa ating channel, maraming maraming salamat po at huwag po tayo magsawang magsuporta para sa ating mga kapobre na mas nangangailangan dito sa ating probinsya ng Aklan. At sa ulit po, belated Merry Christmas and Happy New Year na, no, sa ating mga kapobre. Maraming maraming salamat po sa ngalan ng buong team ng Pobreng Vlogger, kay Kapobreng Archie Hilario, Kapobreng Arnel at Presa de la Cruz, Kapobreng Peach Ledesma. Ako po si Kapobreng Renz Navida. Magandang araw po mga kapobre.